What's up mga K C? Kami nga pala ang Kakasim Entertainment Vlogger. At kung bago pa lang sa aming YouTube channel, sunto ka na, S M, mag-subscribe ka na. At i-click nyo na din ang aming notification bell para ma-update kayo sa aming bagong video. By the way, I'm Casey Guard.
I'm da I'm Casey Dadan. I'm Casey Auntie.
I'm Casey Kate.
For today's video, ang gagawin namin ay iba't ibang uri ng pinsan. Number one, ito po yung mga mayayabang na pinsan.
Bagong cellphone mo yan?
Oo, iPhone thirteen, thirty-two thousand.
Hmm? fifty pesos lang naman case niyan.
Hindi. Number two, ito naman yung laging nagpa- nagmamaganda kahit di naman maganda. Ba't ka laging nakalip pink?
Wala lang kasi maganda ako.
Lo.
Okay na yun. Number three, ito naman yung klase ng pinsan na mahiyain.
Stop.
Hoy, kakain na daw!
Mamaya na, busog pa naman ako.
Kumain ka na nga daw eh.
Mamaya nga, nahihiya pa ako. Madami kasing tao sa baba.
Number four, ito naman po yung nananakit na pinsan.
Uy, alam niyo ba, nadapa ako ng isang araw.
<laughs> Uy, masakit na!
<laughs> Ay, sorry, natutuwa kasi ako. Tapos alam niyo ba, natapakan ko yung tae ko kahapon.
Ah, ang sakit na!
Number five, ito naman po yung sobrang taray na pinsan.
Hina naman ang signal.
Pwede po maka-hotspot?
Ayoko nga.
Tama.
Taray naman.
Number six, ito naman po yung lampang kaibigan nyo kahit naglalakad lang kayo tapos bigla siyang madadapa. Dapa. Huy, ano ba yan?
Ano yan?
Lagi ka na lang nadadapa.
Sorry ha. Number seven, ito naman po yung mabait na pinsan.
Stop.
Ate Kate, pwede makahiram ng, ng lip tint? Oh. Thank you.
Number eight, ito naman po yung buraot ng mga gamit mo.
Hoy te, peram naman ako niyan.
Ano yun, te? Lagi na lang ikaw yung nagagamit.
Ito naman po yung laging absent sa school na pinsan.
Missus Andaya.
Present po.
Missus Bisain.
Present po.
Missus Mendoza.
Wala po, absent na naman po.
Ano ba yan? Lagi na lang siya absent. Sa susunod na absent pa siya, ibabagsak ko na talaga yung grades niya.
Sige po. Ten, ito naman po yung laging may utang sa pinsan.
Uy, pautang naman pampaload lang.
Ano te, uutang ka na naman, di mo pa nga nababayaran yung utang mo sa akin last time. Bayad-bayad din pag may time.
Dito na po nagtatapos ang aming video.
Dito na po nagtatapos ang aming video. Bye!
Bye-bye!